Ayan po, good morning po sa inyong lahat.
Post mo.
Nandito po tayo. Maglinis po tayo ng ating chicken. Chicken, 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 chicken.
Ayan po, lilinisin po muna ni Tita Emy.
Ayan.
Pakuko.
Maglinis po tayo ng chicken kasi pakukuluan po natin siya tapos ipiprito po natin siya.
Opo, pakukuluan po natin siya.
Oo.
Tapos pagka medyo nakuluan na po, ipiprito po ni Tita Emy. O ipiprito po namin dalawa.
Yan.
Kami dalawa po. <laughs> Basta sama-sama po kami para masaya po. Kaya ayan po, dalawa rin po kami na nag, nagbibideo para kaya pareho po niyong subaybayan ng aming video, mga kapatid.
Ayan. Meron po tayong chicken. Ayan po.
Ayan. Ay, inihanda ko pala yung paminta. Okay, asan yung paminta?
Ayan po tayo, may chicken po tayo.
Ayan.
Meron po tayong chicken.
Paminta. Ano pa, mama? Laurel, lagyan natin laurel.
Ayan. Oo. At saka ng sibuyas. Linisin ko muna ito.
Naku, naubusan.
Kita niyo po ba?
Naku, naubusan tayo ng laurel, mama.
Ayan po. Talikod po ako sa inyo. Linis po natin yung chicken.
Ay, ito pala. Ito pala yun. Atin.
Ano?
Atin ba?
Ayan, oo. Ayan, sa atin yan.
Okay, ayan. May laurel po tayo. Ayan po, laurel, paminta,
Hiwain ko po muna to. Hiwain po muna natin.
at kaunting asin po.
Ayan.
Ayan po, ang pangtimpla po natin sa pakukuluan po natin.
Pakuluan po natin, tapos piprito po natin siya. Ayan. Prito po natin siya para... Kasi pagka na-prito po natin ng diretso, minsan po, meron po po siyang red sa loob. Meron po siyang parang dugo sa loob. Eh, ayaw po namin na may dugo sa loob. Ayan. Kaya mas masarap po na prito po muna natin.
Pakuluan muna.
Timplan, timplahan po muna natin. Ayan. Ay, pakuluan po muna natin, tapos timplahan po natin.
Ayan, <clears throat> lilinis muna ni Tita Emy. <laughs>
Meron pa po natirang buhok. Buhok ng manok, hindi po buhok ng tao.
Hindi po nakapagpagupit eh. <laughs>
<laughs>
Kasi po yung, siyempre po doon po sa merkado, yung mga naglilinis po niyan, maraming marami po yung nililinis. Kaya hindi po nalilinis lahat. Kaya inuulit po natin para po maging, ano, maging malinis talaga.
Mm. Pero pagka malabo po ang mata ninyo at hindi nyo nakikita, nasasama na po sa pagluto yun. Sabi po nila, laman tiyan, <laughs> laman tiyan daw po. <laughs> Laman tiyan po ba? <laughs>
Ayan po. Samahan nyo lang po kami mga kapatid habang tayo po ay nagpe-prepare.
Ayan.
Hiwain mo pa.
Hindi na. Kasi ano, oo.
Hindi na?
Tama, ipiprito lang natin yan.
O, sige. Hmm.
Hindi na natin yan hiwain. Tama na yan. Masarap malalaki. Ay, ano ba yun? Yung tubig.
Okay. Maghiwa ako ng sibuyas.
Mm. Pero masarap din po ito prito ng diretso. Kasi matitimplahan na po natin ng maayos. Yun, kaya lang, eh, si Kuya Ador ayaw niya na po na may, medyo may pula yung loob. Kaya lang sa akin, para sa akin pag nilaga po, ah, nawawala po yung lasa. Hindi po nagiging masarap para sa akin. Pero kanya-kanya po tayo ng gusto. Ayan, wala na pong buhok. <laughs> Wala nang balahibo. <laughs> Hindi po buhok, balahibo. Balahibo ng manok. Balahibo ng manok. Ayan. Tapos, lagay po natin dito sa ating kaserola. Lagay po natin dito sa ating kaserola. Ayan. Tapos, ating pong ilalaga. Pag nalaga po natin, kasi po may mga natitira pa pang pag nalaga po natin, saka natin siya ipiprito. Kailangan po talaga matalas. Matalas ang, <laughs> malinaw ang iyong mata. <laughs> Hindi po matalas, malinaw po ang iyong mata. Kasi kung hindi po malinaw ang iyong mata, eh, meron pa pong balahibong natitira. Yan. Lagyan po natin ng asin.
Ito ay asin na.
Lagyan po natin siya ng asin.
Kahit kaunti lang muna.
Oo, mamaya na po natin timpla ng maayos kung sakali pong nailaga na bago natin iprito. Ayan.
Lagyan po natin ng laurel. Ang bango po ng laurel. Ang bango. Ang sarap po. At lagyan po natin ng paminta. Mamaya po lalagyan natin ulit ng paminta bago natin iprito.
Yes.
Pagtapos po mailaga. Ayan. Timpla-timpla lang po tayo.
Teka, teka.
Lagyan po natin ng konti.
Teka ma.
Ay, ng luya.
Lagyan po natin ng, ng luya. Lalagyan din po natin ng sibuyas. Ayan po. Mamaya po natin ito hugasan pagka.
Ayan.
Ayan po.
Lagyan po natin ng tubig para mailaga po na. Ay, tumalsik na. Sobra pong lakas ng tubig. <laughs> Ayan. Ngayon, ilalaga na po natin itong ating, ayan, ang ating manukins. Ayan. I-set na po natin itong ating apoy. Ayan. Tawagin ko lang po kayo ng konti para po nakikita ninyo. Ayan po, sindi po natin siya. At mamaya ay pag kumulo po ay babalikan po natin ang ating nilaga. Silipin po natin itong ating nilalaga. Kumusta na po kaya? Ay, hindi no. Hindi pa po. Kulang pa, kulang pa. Balikan na lang po natin maya-maya ulit. Konti pa po para sa pagprito. Ayan. Silipin po natin yung ating niluluto. Kung ready na nga po siya. Ayan. Ayun.
Ayan, okay na po.
Okay na po ito. Yaring-yari na. Ayan. I-urong na lang po natin dito. At salang po natin itong ating kawali.
Eh, kukunin ko yung mantika, mama, ha?
Kuha po tayo ng mantika para,
Kukunin ko yung mantika, mama, ha?
ayan. Para po mai-ready natin itong ating ipiprito. <laughs> Lagang-laga po yung ating manok. Lagang-laga po siya, yung ating manok. Ready-ready po yan.
O, ayan, mama, ayan yung mantika.
Ito po yung ating manok. Nalagang-laga na po siya. At ngayon, isasalang po natin ang kawali para po lagyan natin ng ating tawag nito, mantika. Painitin po natin na mainit na mainit kasi pag hindi po mainit na mainit ang ating mantika, eh didikit po siya. Ayan, kaya atin pong iluto ng maigi. Ayan. Atin pong painitin ulit ng maigi. Ayan.
Ayan po. Abangan po natin kung anong gagawin.
Di ba naiyahay? Ayan. Naiyahay yung palo mo.
Wala na, wala na. Ganyan lang ang itinataas niya. Ayan.
Ah, ganyan lang ang taas niya.
Mm-hmm.
Ayan.
Pero okay naman.
Ayan, dito mo ilapit. Para itumba natin.
Ayan.
Ayan.
Yan, yan. Oh. Yan, yan, yan.
Ayan, kitang-kita.
Oo.
Mm-mm.
Ayan.
Para po makapagprito tayo na maayos, kukuha lang po ako ng lagayan natin. Ah. Yung ating isda, atin ang linisin yun mamaya.
Mm.
Linisin na natin yun para...
Tutudasin ko na yun.
Ah, tutudasin na para mahugasan na natin yung ating lagayan.
<laughs> Tutudasin mo na yung isda na yun. <laughs>
Hindi na natin, hindi makadagdag sa ating ref. Dito na po natin ilagay yung ating mapiprito. Sama na po natin dyan. Mukha yatang malamig pa yung ating kawali. Ayan. Ooh, malamig pang kawali. Konting, konting taste pa. Konting taste pa po sa ating mantika na hinihintay. Ayan. Pero ito po ating manok ay ano na po ito, nalaga na natin ng maayos. Eh, pag napalutong po natin yung harap nito ay kayang-kaya ng kainin. Ayan po. Oh. Ayan. Tapos maya-maya po magsaing na tayo at nang nagkainan na.
Lakas na natin.
Ayun.
Hmm.
Yaring-yari na po.
Ayan, nagpiprito na po.
Yaring-yari ng ating manok. Meron na tayong fried chicken.
Medyo lumayo-layo po kayo, baka matalsikan po kayo ha. <laughs>
Para po sa ating fried chicken. Yung sabaw, gawin natin kaldo.
Ayan po.
Lagyan natin sopas. Masarap yan.
Mm.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Lagyan natin ng kaunting sopas.
Ayan.
Himay tayo ng isang ano. Naghimay tayo ng isang tawag dito. Ng isang manok. Gawin natin sopas. Ito marami tayong may sopas tayo. Meron tayong macaroni dito.
Ayan pala, oo.
Yung pong, yung pong sabaw ng manok, pwede po natin lagay itong ating macaroni tubes para meron po tayong sabaw. Hindi lang po fried chicken ang ating magiging pagkain ngayon. Meron din po tayong sopas. Sopas po dyan tayo. At yung, yung isang piraso po ng ating manok, ito, ito po, gawin po natin, himayin po natin siya, gawin natin sahog sa ating sopas. Ayan, may sopas na po tayo.
Pero yung sopas sa Bisaya, hindi tinapay ah. <laughs> Sopas po ganito, hindi po tinapay na sopas. <laughs>
Macaroni. Macaroni po yan. Macaroni. Ilagay ko lang po ito dito. Habang hindi pa siya napiprito. Kasi po yung isa, himayin ko po. Ay! Himayin ko po siya. Mainit po ah. Nadulas po siya, nadulas. Ay!
Ay, natalsik.
Ang talsik po.
Mamamaril, mamamaril.
Makiabot nga po ng tinidor, Papa. Himayin ko lang to. Para gawin po natin sabaw. Garon tayo ng sabaw. Ayan. Yan. Gracias, Papa. Ay, hindi po pwede. Ayan. Ang lambot na po ng manok, pero nakakatakot lang po hawakan kasi matalsik yung ating piniprito, tapos mainit po itong ating hinihimay. Ayan, nahimay na po ni Tita Emy kahit paano. Ayan.
Iwanan mo na lang pati buto dyan. <laughs>
Ayan, lagay, iwanan ko na po yan para pagka ano po ng ating gagawin macaroni soup ay meron na po tayong sabaw.
Hindi natin ito ilalagay.
Mamaya na, pag kumulo siya, lalagay natin yung ating ano.
Ah. Oh, lagyan natin ng, lagyan natin ng cube.
Mm-mm.
Para sa pa,
Ayan. Uy, yari na ang isa. Kapagbaliktad na po tayo ng isa. Ayan.
kailangan ko ng konti. Masyado itong malakas yan. Ayan.
Ayan, kumulo na po agad yung ating ano, yung ating sabaw para sa ating macaroni. May asin na rin po yan eh. Lagyan ko na po yan ng asin kanina. Pero lalagyan po natin ng chicken cube. Ito po, lagyan po natin ng macaroni. Ayan.
Oh, ay, ubusin na. Kasi baka hindi natin maubos, sayang.
Mm-mm.
Tago na po natin ito. Para meron pa para bukas. <laughs> Tipid-tipid po, tipid-tipid.
Ito po, lagyan po natin ng macaroni cube, ay ng ano, chicken cubes.
Ayan, meron po tayong sabaw, meron din tayong pirito. Kaya ang kain natin mamaya, sarap po yan.
Wala lang po tayong gulay, sayang. Aray! Huh! Pasok sila yun ah. Masyadong po matalsik. Yan, ang ating pinirito. Yari-yari na po. <laughs> Malapit na yan.
Ayan po. Okay po, sige po, basta uh, dyan lang po kayo, mga kaibigan, mamaya-maya po kakain po tayo. Ayan po, mamaya-maya po. Bye-bye po, bye-bye po.
Ayan po mga kaibigan, ang ating sopas. Malapit na rin po siyang maluto. Ayan, luto na rin po ang ating fried chicken. Kaya, bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Andito po yung ating fried chicken. Ayan po ang ating fried chicken. Ayan, lutong-luto na po. Kaya, bueno mga kaibigan ko, thank you mga Kapinoy-Pinay. Salamat po sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you very much po sa aking pumanonood. Sana pa-subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.